Magandang umaga sa inyo lahat, sa lahat ng mga followers ko at saka sa mga nakasuporta sa akin at saka susuporta pa lang, ito para sa inyo. At hindi ko kayo ma-replyin pala sa YouTube or di kaya sa TikTok. Ang pinakamaganda mga boss, i-follow nyo ako sa page ko kasi doon alam nyo ang location kasi meron na namang nag-PM sa akin na nandun siya sa shop. Ngayon mga boss, wala na ako sa dating shop. Dito na ang shop ko, dito na ako nagagawa. Sa mga itong <laughs> walang ito sa TikTok lang siya nakapalo. Baka hindi alam ni Idol na meron akong Facebook. Sa Facebook kasi mga boss, pag nag-PM ka doon, automatic, auto-reply yung kasama na yung ano doon.
Location.
Location. Ayan. I-follow mo na lang din ako, Idol, para hindi ka na mawawala. Ayan, hindi ka na malilito kung saan ka pupunta. Ayan, sa mga lahat na pupunta pa lang, papasyal, ayan, mag-message lang kayo sa ano, FB ko, Kulaogworks pa rin. Ayan, automatic auto-reply yon kung location nandun na. Yun lang mga boss, maraming salamat.